Hadith. This is a beautiful reminder to all of us. Sabi ni Iblis, sino nagsabi? Si Satanas, si Iblis. Wa bi'izzatika wa jalalik, la abrahu wa ughwiya ibaduka ma damat al-arwahu fi jasadihim. Faqala Allah, wa izzati wa jalali, la ziltu aghfir lahum ma astaghfiruni. Sabi ni Iblis, ni Satanas, O aking Panginoon, tingnan niyo si Satanas, kinikilala niya na ang kanyang Panginoon ay si Allah. O aking Panginoon, sa iyong kaharian, sa iyong kaluwalhatian, itutuloy ko habang ako ay nabubuhay na binigyan mo ng buhay dito sa mundo, na linlangin ko at iligaw ko ang lahat ng iyong mga alipin. Sabi ng Allah kay Iblis, Ya Iblis, Ya Satanas, ako ay patuloy na nagpapatawad, nagmamahal at binibigyan ng kapatawaran ang lahat ng aking mga alipin kung sila ay magbalik loob sa akin. Mas mahal ka ng Allah na nagkakasala, nagbabalik loob sa Kanya.